Uh, magandang araw mga kagulay. Welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to mga kagulay, mag-harvest tayo. Kung kagapon nag-ano tayo ng ano, dagampay dire oh. Mag uh, gumawa tayo ng video kahapon tungkol di bago dito sa mag-harvest. Mapapansin nyo yan, yung mga bunga niya mga kagulay, tapos ng harvest dito, may mga naiwan pa rin mga kagulay. Ayan oh. Marami pa rin siya naiwan mga kagulay, at saka marami pa rin siyang bulaklak. Saka kung mapapansin nyo mga gulay, medyo madumi yung dahon niya. Gawa nga ng nag-grass cutter dito mga gulay, ano? Yung grass cutter dito. Kasi yun nga, nakabili na ng bagong grass cutter, kaya gagrass cutter na lahat to. Sana magtapos tong araw na to para mamayang hapon mag-spray tayo ng fungicide mga kagulay. Para yung talsik na, na, na galing dito, hindi natin alam kung may fungus. Kaya dapat natin anuhan kagad ng ano. Yan o, nakakatuwa mga kagulay, meron na rin tayong pollinator mga kagulay. Pero isa lang siya. Isa lang yung nakita kong ano, yan o, lumilipad-lipad mga kagulay. Yan. Laking tulong sa ating yung mga magugulay, yung ganyang pollinator mga kagulay. Bali, ito ay pangalawang harvest simula nung makarecover siya mga kagulay. Simula nung makarecover. Pangalawang harvest niya ngayon mga kagulay. Bali, ka twenty-two yata. Ano, di ko na mabilang mga kagulay. Basta ito, pangalawang harvest simula nung ano, nung makarecover siya mga gulay. Ayan o, nagbabayot-violet lang yung mga bulaklak niya mga kagulay. Nakakaano siyang tingnan, nakakatuwa naman siyang tingnan mga gulay. Tapos yan. Yan. Bali, tapos na nilang harvestin to. Kasi yun nga, sabi ko, nung binilang ko, wala na palang one four to mga kagulay. Nasa one two seventy-eight na lang pala mga kagulay. Akala ko one four kasi yung, yung kwenta ko nakaraan, kasi binilang nga dyan sa tanim na ano, na pangalan nito, pipino, isang libo sarado dyan. Kaya ako sinabing one four nung nakaraan kasi hindi ko na isama yung bilang yung pangalan nito. Ah, yun, yun nandun na sampung ano, sampung plat doon, eh, ilang piraso rin yung natanim doon. Kaya nung binilang ko to, tapos marami rin yung mga ganito, bakante. Yan, may mga ganyang bakante na nasa one two lang to mga kagulay. Basta sabihin na lang natin na one three mga kagulay. Sa one three lahat to. Sinama yan. Nasa one three na lang pala mga kagulay. Sabihin na lang natin one three. <clears throat> Yan, para hindi tayo malito, para pag may manonood nito, hindi na magtatanong kung ilang puno to. Ito dati itong five thousand mga kagulay, kaso nga lang, di ba nga sabi ko sa inyo, tinaniman na namin ng pipino doon sa sitaw, at saka yung sampung plat doon. Pinakadulo doon ay bubunutin namin yon kasi tata, papa, papasundan ulit ng pipino mga kagulay. Kapag natapos na tong ano, trilisan tong pipino natin mga kagulay, to Katapos na nating trelisan to. Yan, yung pipinong yan. May mga trellis na rin yan pero hindi pa lahat tapos. Yan. Tapos nung nagkagahapon, mainit na. Tapos bigla naman kaming inulan ng malakas na naman kagahapon mga kagulay. Yung ka-upload ko lang kahapon, bigla naman kaming inulan na napakalakas. Kaya pumundo ulit ng tubig dyan, oh, sa daanan ng ano, daanan ng balsahan kung tawagin, yung panghakot namin ng talong papunta doon sa kalsada. Ayan, oh, tubig-tubig na sa uli. So mapapansin niya, tubig-tubig na naman dyan sa may ano. Yan siya mga kagulay. Papakita ko sa inyo yung harvest namin. Hindi pa nga man kadamihan, gawa ng ano pa lang siya, bumubuelo pa, bumubuelo pa lang. Pero ito kapag naging naging mga bunga na tong mga bulaklak niya, mapapalagaan na namin talaga, talagang dadami ito mga kagulay. Kasi sisilipin nyo mga kagulay, ano, sa isang puno. Ayan siya. Isang puno lang yan mga kagulay, ano. Sunod-sunod siya. Ayan, ayan, isang puno lang yan mga kagulay, oh. Ayan siya. Pero ito, uh, unti lang dito banda. Ayan. Ayan, oh, nagga-grass cutter na mga kagulay. Grass cutter na para malinis. Para uh, pag natapos, isprayan siya kagad ng fungicide. Kasi yung mga katulad ng sabi ko kanina, yung mga talsik na galing dito, hindi natin alam kung may ano, may punggos. Kaya dapat natin kapag nag-grass cutter kayo, ay kailangan kahaponan nun mag-spray ng fungicide mga kagulay. Para ano lang, iwas lang mga kagulay. So papakita ko mga kagulay yung ano, yung yung harvest namin mga kagulay. Yun nga yung bago ring ano, bili na ano, na mower. Ayan siya mga kagulay. Ayan. So papakita ko sa inyo yung harvest. Maganda yung bunga niya mga kagulay, halos class A lahat. Although hindi naman mape-perfect na class A lahat, meron pa rin ano mga kagulay. Ano, tignan nyo mga kagulay, yung parang bagong ano pa lang siya. Yung bagong harvest na yung mga dalawang buwan pa lang pag bumunga mga kagulay, ano. Yan. Yan. Ayan, oh, lalo to mga to mga kagulay, oh. Yan. Yan. Mga kagulay. Yan, yung iba madumi. Gawa nga ng nag-grass cutter kagahapon doon. Ayan, nadumihan na yung ano. Ayan siya. Yan. Yan ang ating harvest ngayon. Pangalawang harvest simula nung nakarecover siya mga kagulay. Yan. Yan siya. Medyo dumami-dami na siya mga kagulay. Sana umabot to ng kahit na dalawang daan. Masaya na ako mga kagulay. one fifty. Kasi ano pa lang man siya. Uh, kumbaga bumubuelo pa lang naman siya. Yan siya. Yan.
Yan, yung dati namin ginagamit na grass cutter, sira na nga. Paayos na lang, bumili na lang bago kaysa naman hintayin pa yan. Kaya ano, ito naman yung ano, tatanim na namin to mga kagulay kasi unti lang naman yung hulipan doon. Kaya gagawa ulit kami ng plat doon, tatanim namin to. Yan. Pati yung sili, tatanim namin doon sa gilid kasi meron talagang kaming tinira, yan oh. Meron kaming tinira na ano dyan. Nahulipan na yung iba, tapos ano, kaya yan na lang natira. Di ba nga sabi ko sa inyo, nagtira ako ng isang tray na sili. Ayan na naman yung nahulipan naman yung iba na tatanim ulit yan mga kagulay para hindi masayang. Tapos ito, ito sana yung panghuhulip. Kaso lang, uh, halos nabuhay naman lahat, mga dalawang tray lang siguro ang mahulipan doon. Titignan ko, tapos yung dalawang tray ay itatanim na ulit yan mga kagulay para sayang din yan. Kung one two eight yan, di ibig sabihin uh, two hundred plus din. Sayang din yung two hundred plus mga kagulay. Kaya tatanim na namin yan. Kumbaga tatapusin lang namin to mamaya nga itong ano, mamayang hapon bago kami mag, ano, magtatanim ulit ng ganyan mga kagulay. Sayang din kasi yung two hundred plus na yan. Yan siya mga kagulay. So yan yung ano natin, yung ating harvest ngayon. Ano nga mga, pero ang ano ko to, mga nasa one fifty, mga ganyan, one fifty pataas, di na bababa to ng ano kasi halos ano naman mga kagulay, halos class A naman lahat. Yan, hindi ko na nga lang may papakita sa inyo kasi hindi naman ako nag-edit na. Ito, diretsuhan na to na ano, gawa ng video. Kaya hindi ko na siya, ano, diretsuhan na rin to, hindi ko na may papakita. Sa susunod na harvest, sasabihin ko na lang sa inyo kung ilang kilo ang talagang ano nito. Pero ang tansya ko nito nasa one fifty pataas mga kagulay. one fifty, two hundred, mga ganyan. Kasi halos lahat naman malalaki siya kasi mga kagulay. Oh. Ayan. Kapag ganito mga kalalaki mga kagulay, mga pitong piraso lang, isang kilo na. Kapag mga ganito naman, ganito, mga sampung piraso, unsing piraso, isang kilo. Pero pag mga ganito, ayan, mga pitong piraso, anim, isang kilo na siya mga kagulay. Ayan. Madumi lang siya mga kagulay, gawa nga na natalsikan siya ng ano sa grass cutter. Talsikan siya. Ayan. So hanggang dito na lang ako mga kagulay. Uh, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng gulay. Uh, maraming maraming salamat po sa mga legit na sumusuporta sa akin. Uh, ay ito nga pala, saglit lang mga gulay, papakita ko rin yung ano, yung harvest. Hindi pa naman tapos harvestin yung ano, sitaw. Meron pa doon nag-harvest kasi hinuli nila yung sitaw kasi uh, hindi naman na, naarawan kagad doon mga gulay, kaya hinuli na nila. Meron pa doon, isang ano pa lang to. Uh, ma marami pa doon, no? Oh, marami pa doon. Marami pa doon?
Marami pa.
Oo. Marami pa mga gulay. Di ko na rin mapapakita sa inyo kung ilang kilo na yan mga gulay kasi siyempre magka-classify na ako, maglalagay na ako sa vacuum, kaya hindi ko na mapapakita mga gulay. So, ayun mga gulay, maraming maraming salamat po ulit. Uh, God bless po sa ating lahat.